Hello mga idol, ari naman nato nga kinumpra ng isda subong adlaw oh. Ginagmay lang kay medyo mahal-mahal pa. May ara kita diri tulay mga idol oh. Tulay-tulay nga gagmay mga idol. Kagwapa sang isda mga idol oh. May ara kita diri bangus. Bangus-bangus nami sigangon mga idol. May ara kita diri barilison. Kagwapa sang barilison mga idol oh. Nami magkilaw. Labas gid. Presko na presko oh, mga brot nato no. Perti kagwapa gid ang isda subong ni Boss Darwin. Kay Boss Darwin kita nagkuha sang isda mga idol oh. Tulay big mga idol oh. Tulay. Sabi ko tulay lang magyan. May tulay rin isda mga idol. May kita di galunggong mga idol oh. Dagko ning galunggong ta mga idol. May kita diri sang pirit. Mo ning pirit mga idol. Kay meron sang bilong-bilong mga idol oh. Dagko ning aton nga bilong-bilong. Amo ning isda subong mga adlaw mga idol.